Yan, good morning, good morning. Magandang sikat ng araw ngayon. Yan. Oh, dito tayo sa tanim kong mulberry na matay nung nakaraan nung umuwi ako sa probinsya. Pero yan, oh, naka-recover oh. Yan, nanalbos na siya. Yan, hindi lang talbos. Kasi namulaklak siya. Yan oh. Mamumunga na. Yan, may bunga na yan. Yan oh. Dami. Yan oh. Nanalbos kasama ng bunga. Yan oh, yan, yan, yan. Ayan. Oh, daming bunga oh. Ayan. Oh, diba? Kala ko mamamatay siya. Kaya lang yung pagdating ko, diniligan ko. Saka umulan. So, naka-recover. Yan oh. Makatikim na naman tayo ng bunga nito. Ang tamis nito. Pero maliliit lang kasi hindi siya tanim sa lupa talaga ang diretso. Dito lang sa paso eh. Ay sa timba. Oh, dami. Ayan. Makatikim na naman tayo ng bunga ng mulberry. Ano. Ay, yung malunggay ko pala dito sa kabila. Ilang beses na nakuha na ng dahon. Ayan o. Ilang beses ko na nakuhanan yan. Ayan o. Yung nagsabi na hindi mabubuhay, o nabuhay siya. Basta may lupa lang yung puno, mabubuhay. Sana tumagal. Kaya lang maliliit yung dahon. Hindi gaya talaga na sa direct sa lupa. Ayan o. Ang liliit ng dahon. Pero at least mapakinabangan natin. Nakukuhanan. Yun, may tanglad pa yan. Ayan, may tanglad. Yan, isang malunggay ko yan, oh, nananalbos na rin. Yung dito sa kabilang malunggay, payat eh. Kasi matanda na to, hindi ko nalipat, hindi ko napalitan yung lupa. Dapat itanim ulit ito. Yan, may tanglad oh. Yan. Dapat palitan yung lupa para tumaba.
Kung doon sana sa kabila yung tanim yun, no, tataba siguro. Kailang hindi nga atin yan. Ayan. Paaraw tayo muna. Ganda sikat ng araw dito. Pero mamayang hapon ito uulan. Kasi may low pressure daw. Kasama yung Manila saka Calabarzon. Yan. Mamayang hapon, siguradong uulan. Walang mga ibon. Yung tunog lang nila. Walang, hindi sila lumilipad. Yun, medyo maulap doon sa kabila. Ayan. Yung mga saging, may mga bunga yan. Ayan, ayan, may ibon. Ang layo. Okay, bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye na po.